Hello guys, good morning. Kain tayo. Ulam ko ay tuyo na galunggong. Tapos, lagyan ko asin, salad, pipino, kamatis, at makati, lettuce. So, ayan ang ulam. Galunggong na pinirito. Tuyo na may kape. So, kayo guys, kumain na ba kayo ng almusal? Ano to? Almusal together lunch na. Maalat ang tuyo. Pero masarap siya. Yung pipino. Yung hilaw na damo. <laughs> Ano to? Breakfast together lunch na. Hindi na ako kakain ng lunch kasi 10 o'clock na rin. Kain tayo, guys. Ang tuyo. Inutang pa yan. <laughs> Pag tuyo ang ulam, masarap kumain. Wala nang kutsa-kutsara kasi pag kumain ka nakakutsara, hindi mo malasap yung sarap ng tuyo. Di ba? Yung tuyo pala napahid sa mukha ko. Kain tayo. Ako, kahit patuyuin mo araw-araw, ulam, okay lang. Tapos ihigupan mo ng kape. Yung kape na matapang. Parang nangingitak. <laughs> Alam niyo kung ilang pinaprito ko ng tuyo? Apat. Gusto ko yung tuyo na ano, na pati tinik pwede mong kainin. <laughs> Yung tinik na para sa aso, kakainin na rin. Kaso yung mga langaw. Nagsipunta na rin. Kahit ba na ako? <laughs> Yung mga pinagagawa ko. Ayan guys, tapusin ko muna yung pagkain ko. Kain ko ng almusal tanghalian. Brunch. Breakfast and lunch. Brunch lunch. Brunch. Brunch ba? Ayan. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye.